Look. Nandito kami sa bagong Seafood City. Ganda. Kagagawa lang yata nito. Ngayon lang kami makakapunta dito, guys. Mamamalengke kami. May street food dito, oh. Ayan, oh, mayroong lechon. Pagpasok mo, ano pa ito? Anik-anik. May lumpia. Ayan, ayan. Maganda dito. Ngayon lang kami nakapunta dito. Maganda. May bakers. Meron silang, wow, ube. Wow. Wow, ensaymada di. Ube ensaymada. Oh, 350 ang isa, guys. Ang ensaymada nila. Oh. Ayan. May ube sila. 350. Ang kanilang, nakita mo yung ensaymada? <laughs>
Ay, hindi. Ano ba, Skyflakes ayun, oh.
Asan?
Ano?
Ayun. Ito ang ano dito, ang Seafood City. Bagong, parang bago siya eh. Tapos ito, bilin ng apo ko, Skyflakes. Pati Skyflakes. Sama ko kayo sa aming grocery sa Pilipino.
Ano ba?
Filipino store. May nakita ako pero hayaan mo na, maano tayo. Matagal tayo bago bumalik dito. Ayan ang seafood dito. Ang ganda. Ang ganda-ganda. Malinis. Oh. Ano pa? Di, asa listahan mo? Ito yung mga isdaan. Ito yung palengke namin. Kumbaga, ito yung pinakang palengke dito sa amin. Ayan, ayan, ayan. Oh, ba't ano to eh? Ay, skate wing. Ano yung skate wing? Ayan, ang mga isda namin dito. May mulagan na isda, oh. Ayan. Tapos may mga, ito yung mga fishball. Ayan, sari-sari, samot-samot. Ayan, ayan, ayan. Ito yung mga sasarap na mga buldak. Ito yung paborito namin. Sarap yan. Nasaan na siya? Iniwan na niya ako. Nagalit siya sa akin. Ayan, oh. Di ba, no? Katuwa. Dad, meron ka na suka? Ito, meron ka na nito? Marami pa. Ah, teka, ang kailangan ko ay, ito, meron na tayo nito. Oyster sauce.
Masitas.
Oyster sauce kailangan ko.
May patis kaming gusto pero wala dito. Wala yung patis na gusto natin. Asan ang oyster sauce? Ito. Saan? Ah, ito. Ayoko ng malaki. Masyadong malaki. Kasi hindi kasya sa ref. Walang maliit. Ito, masarap din tong panglagay sa mga barbecue. At syempre, ang Mama Sita's, masarap din pang barbecue. Ito, paborito namin kahit saan ilagay. Ito, oh guys, paborito namin yan. Ayan.
Walang Mama Sita's.
Wala nga. Wala. Ay, ito, yung Mama Sita's. Kaya lang adobo, eh, walang ano. Ito na lang tayo. Maliit kasi masyadong malaki yun. Ano pa?
Pareho ba yan?
Ito, merong ispang tocino. May maple. Hindi ko pa ito na-try. Ang na-try ko lang yung ordinaryo. Na, ayan, sa lamakmak ng mga candy, oh. Ito yung mga Pilipino. Ay, gusto ko ng ano, boy bawang. Hindi ko nakita yung boy bawang ko. Kuha tayo nito. Favorite ko talaga to, guys. Ay, hulog. Favorite ko ang pag sinabi kong gusto ko lang ng boy bawang na snack, ito lang talaga gusto ko, guys. Maniwala kayo sa akin. Favorito ko to. Hindi ako maarte. Pero talagang gusto gusto ko to. Sarap kaya nito. Yung ano nila, vegetable section. Ay, ito, kamote, kamote. Siguro ilang piraso lang. Teka ko ang kamote. Mga siguro 5 piraso lang. Dito ko. Guys, ang paborito ko, ito yung inaagahan ko tuwing umaga. Itong yam na to. Favorite ko to. Kasarap. Ayan o, purple yam. Sarap nito. Ito naman yung yam ng Japanese yam. Masarap din to. So, bumibili din ako niyan. Tsaka nito. Ito yung agahan ko. Tapos ito, yung mga gulay. Kung gusto mo magpakbet ka, naka-atado na siya o pangpakbet. Ayan, 9.35. Hindi ka na maghahati-hati. Ito na may kalamansi naman namin, guys. Hindi na may kalamansi. Okra.
Okra. Tapos yung kangkong. Tingnan mo yung kangkong dito kung gaano kamahal. 383. Gantong halaga lang. My gosh. Saluyot, saluyot. May saluyot tayo. 7.35. Yung $7.35 yung ano, saluyot. My gosh, ang mahal. Kamote guys ha. Gusto ko yung maliliit lang. Cute. At ayoko nang may ulalo. Yung maliliit lang ba? Ube ensaymada. At saka itong cream cheese ensaymada. Try natin. Okay, I'm just gonna try it. Meron sila dito. Itong Bakers.
Yung binayaran ko sa, ang tawag dito sa ensaymada. 6.49 yung dalawa. 2.99 yung isa, cream cheese ensaymada. Yung isa, ube ensaymada. Ube, no? Ube. Ube. <laughs> Ube ensaymada, 3.50. So, tatry natin guys kung sino mas masarap, ha? Ano tayo mamaya? Mag test-test ba?